Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Para sa vlog na ito is atin naman pong pag-uusapan itong uh, pambato ng Miss Grand Zimbabwe na si Chelsea Rose Madiza dahil marami sa mga netizen ang natouch at uh, nakapansin dito sa kanyang sinabi sa Miss Grand Organization na ang sabi nila ay malaki daw ang kanyang uh, contribution dito sa pagkapanalo ni Emma Tiglao kung bakit nakumbinsi, na-convince itong organization na ipapanalo ang ating candidate para sa edisyon ng M G I ngayong taon. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
If I was the judge, Philippines, Emma Tiglao.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
I is a very wonderful person. She works hard. Even when I'm doubting myself in certain aspects, I feel like I can go to her about it. Personal, she cares a lot, and I believe a beauty queen should be empathetic, and you don't want a bad person as your queen, and she's a great person.
Oh, thank you.
At yun po mga kapolitika, binalikan ng ating mga kababayan ang sinabi ni Miss Grand Zimbabwe dito kay Emma Tiglao na kung saan sa tingin ng ating mga kababayan ay tumatak yung kanyang uh, sinabi at recommendation dito sa Miss Grand kung bakit nila pipiliin itong si Emma Tiglao. So sinabi niya di, sinabi dito ng ating uh, netizen, guys, can we also give a round of applause to Miss Zimbabwe, Chelsea Rose Madiza? She chose Emma Tiglao, if not her, to become the next Miss Grand, and it happened. She said to Nawat, if you want a good person to your organization, choose her. So, ang pinapatungkulan niya dito mga kapolitika ay si Emma Tiglao. So, binalikan ng ating mga netizen yung kanyang, kanyang sinabi dito kay Nawat during the closed door interview at talagang humanga ang mga netizen at marami ang uh, naka-appreciate dito sa kanyang sinabi kasi they believe, we believe na pinakinggan ng organization yung kanyang suggestion dito kay uh, Emma Tiglao kasi uh, they believe, ang organization ay naniniwala na merong some, something doon sa kailang mga sinabi bakit nila pinili itong si uh, Emma Tiglao. At tayo rin naman personally ay uh, sa tingin natin hindi nagkamali ang organization dito kay Emma Tiglao. Dahil tayo ay naniniwala rin na itong uh, competition ni Emma Tiglao is not a one-man success. So there are people behind her kung bakit siya nanalo dito sa M G I twenty twenty-five at isa na nga itong si uh, Miss Grand Zimbabwe. At isa rin mga kapolitika ay itong pambato ng Curacao. So ilang beses na pag uh, andun ang kanyang presensya ay laging nagiging uh, panalo ang Pilipinas. Okay, so marami ang nakapansin ng mga netizen kung kaya isa rin sa mga hinangaan ngayon dito sa social media ay ang uh, beauty queen na mula sa Curacao. Okay, so yun ang ating update mga kapolitika. Ano po ang inyong magreaksyon dito kay Miss Zimbabwe at kay Miss Curacao na talagang pinusuan ng ating mga kababayang uh, followers at mga supporters ni Emma Tiglao? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.